Hello guys, paki-follow naman po, paki-share mga video ko, ginagawa kong mga content. Baka naman, yung mga baguhan. Sana lagi nyo ko suportahan sa mga ginagawa kong content na walang pakialam, na sa tamang edit po. Pero salamat sa mga suporta nyo. Lagi kayo nandyan sa akin. Hindi nyo ko pinapabayaan. Baka naman po, edit nyo naman po, isin nyo sa akin. Good luck. At lagi kita susuportahan. Sa mga hindi pa nakakaalam dyan, mga double dash ni Gusion. Kaya, tignan nyo mga content ko sa double dash. Kompleto naman po yun eh. May ginagawa naman po ko sa ano, slowan. Shoutout na lang po sa inyo. Hindi ko po kayo mapansin lahat. May nagpapaturo po sa akin. Di niya po daw kaya magawa. Kaya idol, pakicheck na lang sa mga content ko. Nandyan po lahat ng double dash kay Gusion. Practice ka na practice lang po. Kakayanin mo po yan.
お前を最強と呼んでやる。
Good luck na lang sa'yo, idol. Paki-comment na lang kung anong gusto nyo. Basta wala magsabi na ibabash nyo ako. Hindi kagaya ng iba dyan. Binabash yung mga content creator. Sana hindi nyo na ulitin yan kasi mahirap po maging content creator.
こ のまだ お前を最強と 呼んでやる。
Kahit mag-edit, mahirap po. Sabagay, sa akin naman, wala namang pakialam sa pag-edit ko. Kaya, hindi niyo sana po ako ibabash. Kasi mahirap talaga po maging content creator, lalo na baguhan ka pa lang. Nga pala, salamat sa 2K followers tag po. Lagi niyo ako sinusuportahan. Sana umabot ako ng 10K followers. Doon ako mamimigay ng skin. Ngayon, naka-inject lang po ako. Pasensya na. Kasi wala akong mabibigay. Salamat talaga sa inyo. Yun lang po. Bye.
このまだお前を最強と呼んでやる。